Guys, ganyan na kalalaki yung aking mga punla. Natunaw na yata po yung iba. Oh, ayan, kasi hindi pa nakaready yung ano niya, yung taniman. Kailangan pa pong isprayin ng one time ay bumagyo. Kaya naantala po ng todo. Sana lang hindi siya, ano, hindi siya matunaw. Pero mukhang hindi naman. Yung iba lang po ay natunaw. Pero marami naman po yung nabuhay. Ayan. Sana po ay konti lang yung ano dyan, yung, yung mamatay. Ito po tulad nito. Parang babad na to, sobra. Pero may talbos naman po. Ito naman yung mga huli kong tinanim, <laughs> huli kong binabad. Ayan, mukhang okay pa naman po siya. So, kailangan natin pong maitanim na talaga. Ayan, mukhang hindi pa naman po siya talaga mamamatay dahil ayan po, nakikita nyo naman po, may ugat at may mga sanga na po siya. Ay, thank you Lord. Kasi sobrang nag-worried po talaga ako dahil ulan ng ulan. Tapos hindi pa nakaready yung taniman niya. Kasi yung damo po na pagtataniman ko nito, yung sobrang mabilis daw pong tumubo. Kaya baka maunahan siya. Kaya ayan, pinatubo ko na. Ang nangyari naman po is, ayan, bumagyo. Ulan ng ulan, hindi maka-spray. Kaya today pa lang po, kasi ngayon pa lang po sumisikat si araw. Ayun guys, baka mga Monday or Tuesday ko na po ito maitanim kasi may mga task pa po ako ng Monday. Ngayon po ay Saturday. So tara guys, maglilinis po muna tayo ng hagdan ng aking kapatid. Dahil sa bagyo ay marami pong nakaharang na mga kung ano-ano doon. Ayan, isa po sa itatanim ko sa bundok kasama ng tanglad. Kaya bubunutin ko po yung mga nandito sa hagdan ng sister ko dahil para ma-clear po, dahil nga po doon sa ahas. Para yung mismong daanan po ng tao ay wala pong nakahambalang na mga halaman para makikita nyo kung may ahas o hindi. So ito po yung aking lilinisin. Ayan, mag-aalmusal lang po muna ako. Yan lang guys, thank you for watching. Bye for now. With my buddies. Sunod ng sunod, kahit umuulan, nagpapaulan din siya. Talagang ang aso po talaga ay sobrang ano po sa amo, yung attach. Kaya nakakaawa po pag pinabayaan. Bye for now!